Hello guys, naputol yung video kanina guys. Mahirap talaga guys kapag mura lang cellphone natin guys. Oh. Ah, sige lang guys, pag may blessing tayo, bibili ako ng malaking cellphone. <laughs> Mayroon bang malaki guys? Mayroon. <laughs> Ako, ako nagtatanong, ako na rin nag- nagsasagot. Okay, ayun ah. <laughs> Galing. <laughs> Ayan guys, yung isang, uh, yun yung bee master guys, umakyat pa sa taas guys. Ah. Oh. Guys, huwag niyo kalimutan yan guys ha. Si si Kuya Randel Banog yan guys. Yung isang vlogger natin to guys, vlogger din to. Si Kuya Randel Banog. Okay guys, huwag niyo kalimutan guys, mag-like din sa kanya guys. At mag-subscribe na rin. Marami kayong matutunan sa kanya guys, yung mga kaalaman tungkol sa mga bagay-bagay dito sa mundo. <laughs> And guys, adventure din yan guys. Ama niya ito yung umakyat sa taas, taas guys. Yung parang, ano, parang tawag doon? Hari ng mga unggoy. <laughs> Hari ng mga unggoy. Ayun, putol na. Ah. Yan ang buhay namin guys. Part two to guys ha, part two to kanina. Pasensya na kayo guys ha. Kasi wala akong editor. Ah, pangalawa, murahin lang cellphone ko. Kasi mahirap ngayon guys eh. Ako guys, muntik na nga hindi makabili ng cellphone guys. Pero glory to God. Buti lang may mga blessing na binibigay sa akin ng Panginoon. Oh, guys, huwag niyo kalimutan guys ha, na mag-like at mag-subscribe. At pindutin yung notification bells na all para lagi kayo updated sa lahat ng mga videos namin, lahat ng mga adventure namin sa dagat, sa bundok, no, sa pagre-repair, sa pag-aayos ng mga sapatos, pagre-repair ng mga sapatos, sandals, at saka may umbrella, no, uh, paggawa ng sandals para lagi updated hanggang sa paghanap ng mga bulaklak, ng kakaibang mga bulaklak, mga halaman sa bundok, no, yung mga orchids, mga wild orchids. Uh, naghahanap din kami niyan kasi pag nag-harvest kami ng honey, pag umakyat kami sa puno, minsan may makikita kami kakaibang mga halaman kaya kinukuha namin, binibinta namin. Kaya guys, huwag niyong kalimutan guys ha, na mag-like at mag-subscribe sa lahat ng mga videos namin. Guys, makakatulong din kayo dyan, dyan kayo makakatulong guys sa amin, yung pag-like at pag-subscribe. At kung kaya i-share nyo guys sa mga kaibigan nyo, i-share nyo na rin. Guys, ah, hindi ito illegal ang ginagawa namin pagputol ng puno ng kahoy kasi ito guys tinatanim. Tawag dito guys palkata, no? Palkata. Ah, uh, hinaharvest to guys dahil malaki na. Pero habang papalaki to guys, may tinatanim na nga may yung mga yung mga maliliit na palkata. Hmm, ayan ang maliliit na palkata. Yan, maraming maliliit na palkata. Pero yung malaking puno yan guys, yun ang na-harvest kasi malaki na. No, uh, makakawa ano, mapa ano na tawag yun?
Kapare ka, makapagkapa, <laughs> hindi ako masyado makapagsalita ng Tagalog. Uh, magkakapira na yung may-ari niyan. <laughs> Magkapagkakitaan na yan. Ano ba yan? Nabubulol na yata bibig ko. Oh. Ang tawag dito guys sa Bisaya guys ng pagputol ng kahoy guys, namumunggol, no? <laughs> Namumunggol.
Gulay.
Mamunggulay, no? Uh, sa, sa kumpanya ng pick-up yan guys, tinatawag kami na ano, yung tawag na ano ba yun, yung mga climber, magpalo, no? Guys. Kasi guys, kapag hindi yan pinutol guys, yung mga sanga niya guys, sira talaga guys yung mga puno ng lubi, no? Puno ng mga niyog. At saka yung ibang palkata guys na tinatanim na maliliit pa, sira talaga, mapuputol na. Kaya guys, pinupunggulan yan guys, pinuputulan ng mga sanga para pag senso na, yung pagputol na ng puno, hindi masisira yung iba. Kasi habang papalaki kasi itong puno guys, nagtatanim naman sila ng ng tawag yun, ng seedling. Kaya pag laki niya, pag harvest niya, mayroon namang susunod. Ganyan ang hanap buhay namin guys.